Hi mga tropa, magandang hapon sa lahat ng mga tropa natin. Magbibigay ako ng konting snack na mais sa mga native natin. Naunti-unti ko lang yung pagbigay mga tropa para malaman natin kung busog na sila. Pero nakita ko parang gutom na gutom talaga. Ganyan yung ginagawa ko mga tropa tuwing tanghali. Pag wala akong repolyo, ito yung binibigay ko. Crack corn na mais. Kung nakita niyo naman yung ibang Rhode Island natin, andun. Busog naman na sila. Ay, andun yung iba. Yung iba gutom. Ah, kumakain sila ng mais. Balik konti na lang yung native natin ng mga tropa dahil yung iba inulam natin, tapos yung iba bininta. Pero marami pa tayong mga sisiw na native. Bali dumating na pala yung net natin mga tropa. Andun sa doon dineliver sa ano sa, sa kay Missus dahil yung account niya yung ginamit ko. Uh, baka bukas uh, ilalatag natin diyan para ma-range yung native dahil gusto ko makakain sila ng mga insekto. Mas masarap kasi sa ano mga tropa yung native na kumakain ng mga insekto. Yan. Kahit yung pabo, paborito rin nila mais oh. Todo rin sila sa todo rin sila sa kain ng mais mga tropa oh. Bali yung isang pabo ko mga tropa na puti, naglilimlim yan. Hindi ko alam kung saan naglilimlim ha. Ito ata yung naglilimlim oh. Ito, yan. Ito yung isa na to, kakapisa lang ng itlog niya. Pero wala pang one month yung sisiw. Oh, kawawa naman yung naaway niya yung sisiw. Ayan. Takbuhan din sila.
Di pa rin kayo nabusog. Dami nyo nang kinain ah. Snack lang ah. Pero parang hapunan nyo na to ah. Ang oras kasi mga tropa nasa eleven thirty. Mag alas dose kaya wala tayong repolyo. Naubos na rin yung kamote natin doon. Tapos yung Madre de Agua, hindi ko binawasan dahil alanganin pa. Kaya wala tayong mapasnack sa kanila. Kaya mais na lang muna. Nakita ko na sa butsi ng mga ano natin, parang busog na busog ng mga tropa. Last na lang, last, last. Bigyan natin ng medyo marami-rami. Last. Oh yan, last na yan. Okay na yan, goods na yan. Tapos inom lang kayo ng tubig para mabilis kayo matunawan mga chicken ha. Medyo busog na sila. Kasi yung isa hindi na kumakain, no. Busog na yung native natin, okay na yan. Lalaki ng barako natin. Ay, lagyan ko rin yung kabila na yung native natin na saso. Ayan. Konti lang, bigyan natin ng konti. Yan, yan yung saso natin mga tropa, tatlo. Sa ngayon, di pa naman na na itlog yung dalawang hens natin. Baka last week ng kwanto. Last week ng February. Baka mangingitlog na to. Hmm, okay na yan mga tropa. Hindi naman nila naubos yung nilagay natin na crack corn dito sa balde. Oh. Dami pa. Paborito ng baby din yung crack corn natin mga tropa eh. Bigyan rin natin isang dakot. Yan, kain kayo dyan. Yan yung mga baby natin. Oh. Yan. Parang may plano sana ako mga tropa i-separate yung ano, yung heritage natin sa pabo. Tingnan natin kung masiseparate natin dahil kulang tayo sa kulungan. Kasi yung plano ko na i-range yung native.
Ito yung mga sisiw natin. Ayan. Sisiw ng forty-five days. Tapos may isa tayo dito nakahiwalay. Yun lang. Kakain lang naman nila ito mga tropa. Busog pa yan. Kita mo naman yung butsi. Yan. Yan lang. Thank you mga tropa.